Hi guys! It's another vlog! Nag-set yung pamilya ko na pupunta sila ngayon dito sa bahay namin para makapag-bonding kami. Matagal-tagal na din kasi nung last na bonding namin dito. Heto nga yung mga foods inayos na namin sa mesa para makakain na din kami. Heto nga nag-start na nga kaming kumain at sa dami nga ng pagpipilian na ulam ay hindi na namin alam kung alin ang uunahin. Masaya talaga yung mga ganitong bonding. Sayang nga lang at hindi kami kumpleto. Mas masaya sana kapag kumpleto ang pamilya. Andyan nga din yung biyanan ko at habang kumakain nga kami ay siya na daw muna yung maghahawak kay Baby Charles habang tulog. Nagtataka siguro kayo kung bakit wala sa video ang asawa ko. Napaka-supportive kasi talaga ng asawa ko at bibidyohan daw niya muna kami bago siya kumain para sa content ko. Kaya naman napakaswerte ko talaga sa asawa ko. Fast forward, habang nagpapahinga nga sila, heto kami ng asawa ko magluluto naman ng merienda. Dito nga sa saucepan ay naglagay ako ng two cups na tubig. Din ako ng one fourth cup ng brown sugar at one tablespoon ng cornstarch. Sa soy sauce naman ay tinansya ko na nga lang at parang two tablespoon nga yung inilagay ko. Pagkatapos nga inilagay ko na rin itong sili, onion at garlic. Nag-add nga rin ako ng konting paminta pagkatapos nga inalo-halo ko na para matunaw yung cornstarch bago ko nga isalang sa stove. At nang sa tingin ko nga ay natunaw na yung cornstarch, sinindihan ko na nga yung stove at isinalang ko na. Oh, may idea na ba kayo kung ano yung niluluto ko? Continuous na paghahalo nga ang kailangan dito para maganda yung kalabasan at hindi nga magbuo-buo. At mga ilang minuto nga lang ay ganito na yung kinalabasan at pwede na nga to. At syempre, hindi naman pwedeng sauce lang yung lulutuin natin. Kaya naman inumpisahan ko na nga yung pagpiprito at inuna ko na nga itong mga squid balls. At pagkatapos nga isinunod ko naman itong mga fish balls. Binilisan ko na nga yung pagluluto ko dyan at baka mainip kayo. Naluto na nga yung mga fish balls kaya ito namang mga kikiam ang lulutuin ko. Ibinuhos ko na nga yung isang plastic dyan para mapabilis na yung pagluluto ko. Amoy pa lang kasi ng mga street foods na to habang niluluto ay talaga namang matatakam ka. Kung nag-crave nga kayo habang pinapanood to ay pasensya na nga kayo. Ako nga habang bino-voice over ko to ay natatakam talaga ako at parang gusto ko na namang magluto ulit. Heto nga yung niluto kong sauce kanina na talaga namang napakasarap kaya naman subukan nyo na din. Pagkatapos ko nga magluto ay nagmerienda na din kami. Masarap nga daw yung sauce at nagustuhan nga nila. Tignan nyo naman yung niluto natin kanina, malapit na nga maubos. Medyo matagal-tagal na nga din nung huli kaming kumain ng ganito. Maganda nga rin na magluto na nga lang sa bahay at magagawa mo pa nga yung timpla ng sauce na gusto nyo. Nang matapos na nga ako sa pagmimerienda at habang nagkukwentuhan nga sila ay kinarga ko naman si baby. Makikipagkulitan nga muna ako sa kanya habang nasa mood siya. Hello guys! Charles Macho! Charles Macho! <laughs>